Hello guys! Kumusta po kayong lahat? It's Moro Prince iah nga pala, no? Likas sa ating mga Pilipino ang pagkahilig sa tinatawag natin na street foods or kung tawagin sa iba naman ay pagkain kanto. Dito po sa bayan ng Polomolok, guys, is meron po ditong isang street foods na pinipilahan tuwing hapon. Mga around na sa 3 p.m. onwards po, guys, is mapapansin mo po ito na marami na po mga tao ang pumupunta dito para po matikman or makabili nitong street foods na nandito sa bayan ng Polomolok, South Cotabato. So, ang tinutukoy ko po, guys, itong Heart of the City na nagbibenta po ng iba't ibang klase po ng street foods na mapa squid balls man yan, mapa kwek-kwek tokneneng yan, or dito ang tawag nila dito is kwek-kwek. Meron din po silang kikiam, meron silang fish balls, nagbibenta rin sila ng mga siomai, iba't ibang klase ng siomai, guys, at saka tempura. So aside dyan, guys, sa binibenta nila mga street food, guys, ano, so kung ikaw po ay nagkataong uuhawin or naanghangan sa iyong kinakain po na pagkain is meron din po silang sa malamig na binibenta dyan. Meron po silang napakasarap na buko juice at saka melon juice. So, tigsa 10 piso lamang po yung kanilang benta sa kanilang sa malamig, guys. So, very affordable naman po yung kanilang mga binibenta dito na mga pagkain, guys. So, saan ka pa, di ba? Kaya siguro ito dinudumog at pinupuntahan po ng maraming mga tao dahil nga po sa mura na at masarap pa po yung kanilang mga binibenta dito pagkain. And aside sa mura at masarap is very fresh po ang kanilang mga tinitinda dito. So ayan guys, at atin na lamang po panoorin ang video na ito hanggang sa matapos. So ayan, kung nagustuhan nyo po ang aking video, guys, pa-like and follow na lang po ng aking page at pa-share na rin po ng video na ito. Maraming salamat po, shukran and God bless.